So yun mga kabutingting, ang ating ginawa, no? 60 by 80 ang ating laki ng ating louver na ginagawa. Alright mga kabutingting, welcome back ulit sa channel. Gumagawa tayo ng louver ngayon mga kabutingting, ayan oh. So yung isa nagawa na natin, ayan oh. So yun po yung finish niya. Yan yung finish mga kabutingting, ayan. Sa likuran, yan yung itsura niya. Diba? Para lang magkaroon tayo ng ventilation dyan. Yung ginagawa natin dito ay para doon yan. Doon. Para doon. Yan. 60 din to by 80. Yan, para dito yan mga kabutingting. Yan. So, yun ang ating update sa araw na to. Oh, Tulbay, ikaw muna yung magbibideo namin. So, ito lang mga kabuting ang paggawa ng louver, ha.
Parang sa mo ganito paggagawa ng manok.
Parang project.
Ah, naka, ano yan, pre?
Natutok sa bayan.
Sa bayan nakatutok na, ha?
Hindi, sa ginagawa, oh. Ayan, oh.
Grado ka dyan, ha?
Zoom in, zoom out pa yan, oh.
Yan, nag-viral yan. Ang distansya natin.
Manat lang yan.
One half, pre. Ano mo lang, pre? I-split mo lang siguro.
Straight.
Ay, ano mo lang dyan. Tawag dito. Tambay mo lang dyan. Para nakatutok lang sa amin.
Salpak lang natin to dito. Pag ganun. Yan. Ganyan siya.